display na po ko mga idol kanyang kamaisan sa akong agalon mga idol nga naapoy dragon fruits galing na nga daot ang dragon fruits na no. Balo balaw yung unsa dugo yung spray na yung dragon fruits para dilik dugo yung ma daot kanyang nga daot mga idol na tungod nga Mulai na gitu gue medicine antak nengak Ika spray ane nga para gue tentang dilik mamatai. Kita nih dulu nemu gue nih mau spray ya oke nang para kuan. Nang para medicine abang para patay ini nga menenap nga mudangan ini dragon plots. Nah, kita mengkadaat nga edar. libog may unsa dugong unsa'y medisina na dogay magamit gamet